Ang mga kahoy na laruan ng sasakyan ay popular sa mga bata dahil sa kanilang kakaibang disenyo at natatanging paggawa. Ang mga laruan na ito ay maaaring magkaroon ng iba't ibang uri ng sasakyan tulad ng mga kotse, truck, jeep, at motorsiklo, na nilikha mula sa materyal na kahoy. Karaniwang ginagamit ang kahoy na pine, oak, o maple sa paggawa ng mga laruan upang maging matibay at tumagal ng mahabang panahon. Sa pamamagitan ng mga kahoy na laruan ng sasakyan, maaaring maipakita ng mga bata ang kanilang kasanayan sa pagbuo at paglalaro. Hindi lamang ito nagbibigay ng kaligayahan sa mga bata, kundi nagbibigay din ito ng pagkakataon sa kanila na magpalakas ng kanilang imahinasyon at kasanayan sa pagbuo. Bukod dito, ang mga kahoy na laruan ay hindi lamang laruan kundi maaari rin itong maging koleksyon o dekorasyon sa mga tahanan. Paki-like at subscribe, pindutin ang notification bell para lagi ka updated sa susunod na video. Maraming salamat po.